Idol, any chance na bumalik ka sa pag-arte? Yan, sa T V at pelikula at sa mga shows? Oo naman. Kailangan lang maganda yung offer, maganda yung role, maganda yung bayad. Kasi ayoko na maging sikat. Gusto ko lang trabaho. Tapos may mga businesses naman ako, nakapag-ipon ako. So ano naman kami, yung standard of living namin, yung kaya lang namin. Hindi naman kami nautang. So sakto lamang, di ba? Hindi naman kami magarbo. Yung sakto lamang, di ba? May nakakain, may nababayad sa mga bilihin. Ganun lang naman. Tapos ipon-ipon, sipag at tiyaga, kanta-kanta dyan, social media, kayo. So yun, basta may magandang offer, di ba? Kasi minsan, maganda yung role, ang pangit ng bayad. Minsan maganda yung bayad, ang pangit ng role. So wag na, wag ganun, di ba? Parang tayo, alam naman natin kakayahan natin. Kunwari kayo, electrician, doktor, o kunwari kayo, di ba, service driver or driver or, or alwage. Di ba, alam niyo naman magkano yung per day nyo, di ba? Pag bumaba doon, di siya worth it, wag na, di ba? Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do what works for you, happy, healthy, always pray, guys. God bless. Maging mabuting tao.